Sa pangunguna ni Doctor Love.
Salamat, Mama Carla. Naalala ko lang ah, sa mga dugyot na katulad nyo, Genevieve, at saka anong pangalan ng biyanan mo?
Wilma po.
Wilma, sa mga dugyot na katulad nyo, pakinggan nyo mabuti sasabihin ko. Ang Panginoon ay nagkatawang tao, hindi para sa mga mayayaman at mga malilinis katulad nila. Ang Panginoon ay nagkatawang tao para sa mga makasalanan at mahihirap na katulad nating mga dugyot. Okay? So may pag-asa tayo. Mahal tayo ng Diyos. Nakita ko yung concern ni Aling Lani at saka ni Aling Flor sa inyong dalawa. Kasi nakikita nila yung dumi ng bahay ninyo, yung mga anak ninyo, mga marurumi, mga dugyot. Ang hindi maganda, parang may halong insulto yung kanilang paraan ng pagtawag sa inyo ng pansin at pagtulong. Iyon, Aling Lani, ang nakakasama ng kalooban na parang may galit kang nakatanim. Obviously, may nakatanim na galit ka either dito sa dalawang ito na gusto mong sabihan sila ng maganda sana, pero dahilan doon sa galit mo, naiinsulto na sila, no? Huwag nating pagbasihan po ang ating estado sa buhay. Kung nakikita natin na kumakain ng pinagpag, ng pagpag itong mga ito, ipinakakain sa anak nila yung pagpag, ang tanong, kaysa magbigay ka ng komento, ano ang naitulong mo? Nagbigay ka ba ng bagong lutong ulam para kainin itong mga dugyot na ito? Kung wala kang nagagawang ganun at puro puna ang nagagawa mo, you are not helping them. So, ito siguro dapat nating i-address. Walang, walang masamang tao. Lahat tayo mabubuti, lahat tayo ginawa ng Diyos, may pag-ibig tayo sa isa't isa. Baka lamang nalilibang tayo. Baka lamang natatangay tayo ng akala natin mayaman na tayo o nakakaangat tayo sa ibang tao. Let's love them. Mahalin natin yung mga taong mas mahirap kaysa sa atin. Maraming salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Magandang araw po. Naalala ko nung panahon ng COVID, ang daming mga pulubi, ang daming mga street dwellers. Madudumi, pero sila yung hindi nagkaroon ng COVID. Di ba? Sasabihin, bakit ganun? Samantalang yung iba na sobrang linis, sila yung mga namamatay ng COVID. So bakit Pinupulaan natin ngayon yung isang taong dugyot at sinasabi natin may virus ka. Lahat tayo nagkakaroon ng virus. Kaya nga yung in-inject sa atin na anti-COVID virus yun. Para sa ganun, lumakas yung ating immune system. At kung tutuusin, kung nakikita nyo dito, maaaring yung pamilya ni Genevieve kahit na marumi sila, malakas ang immune system nila kaya hindi sila nagkakasakit. Siguro dapat din nating isipin. Maaaring sinasabi natin, cleanliness is next to godliness. Oo, literal na kailangan maging malinis tayo dahil kasi mas pinapakita natin kung ano yung nararapat na ang kalinisan, eh parang nagre-reflect ng kagandahan ng ugali. Pero talaga bang maganda ang ating ugali rito ngayon? Siguro, pagdating sa ganyan, Aling Lani, Aling Flor, pasensya na po. Magbibigay ako ng sabon para sabunin ang inyong mga bibig at na maging malinis ang inyong sasabihin. Yun lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman ay balikan ho natin si Attorney Lorna Kapunan para sa karagdagan niyang payo.
Idadagdag ko lang, Mama Carl, na siguro reminder na lang to sa kay Genevieve, no? Kasi, although masama yung sinasabi nila Lani tsaka ni, ni, ni Flor na dugyot kayo at mababaho, siguro naman isang paalala sa atin, no? Kasi may mga anak tayo. Yung sinasabi niya, mali yung ginawa nila na nakikita nila sa loob ng bahay niyo pa, yung mga hindi uh, liniligpit na mga plato, yung hindi uh, linilinisan na pagi- paligid, no? Reminder lang sa atin yun. Kasi matatanda, senior citizen na sila, siguro wala namang uh, bad intentions yan, ano? Gusto rin nilang tumulong sa inyo at maganda nga yung ginawa ni Mami Flor na pinaliguan ang mga anak mo. So wag nating isipin na ang intensyon nila ay panglalait lang. Talagang talagang dapat mag-reconcile na lang kayo kasi pareho kayong ano, pareho kayong uh, nasa kalagayan na nahihirapan kayo. Na panawagan rin to sa gobyerno natin, ano, bakit merong mga tayo mga uh, kasamahan dito na kailangan uh, maghanap ng basura para lang mabuhay, hindi ba? Dapat dapat sila yung tinatawag na marginalized, yung nasa laylayan, ano. Dapat hindi sila, kasi kung minsan, kasi hindi kayo mga registered voter eh, pinapabayaan na kayo, no? Kasi hindi naman kayo bumoboto eh. Eh di walang pakinabang sa inyo, di pinapabayaan na lang kayo. Hindi naman dapat po ganyan. Kanya, pag sa kahirapan natin, magtulong-tulungan na lang tayo, ha?
Huwag tayo mag, ma, wag nating sa, wag nating sabihin dugyot ka. Hindi, dugyo, ikaw ang dugyot. Hindi ganun. Mag, isang pamilya lang tayo. Kayo doon, magba, ng, nangangalakal sa basura, eh magtulungan na lang kayo. At saka, Genevieve, ha? Alagaan mo mga anak mo. Ha? Kung wala naman sa walang tubig, may paraan yan. Pwede silang paliguan at turuan ng magandang ano, magandang ah, asal.
Maraming salamat, uh, Attorney Lorna Kapunan.